Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang gagawin ko ngayon ay tutorial kung paano magsulat at magbasa ng Arabic alphabet. Okay, start natin sa alphabet kung paano isulat. Bali, ang Arabic, dito po mag-uumpisa. Di tulad ng English, dito po. Ganito po ang English. Ang Arabic dito po. Ganyan po. Ayan. Okay. So, start na tayo, ha, para mahaba-haba ang maituturo ko. Okay. Unang-una, itong, ang tawag dyan ay alif. Alif tawag dyan. Alif. Okay, wait. Wait po, wait. Kasi medyo, ano, baka hindi magkasya. Pababa yung sulat ko. Baka hindi magkasya yung alphabet. Okay, balik. Wala pa pala. Okay, ito, ganito yan, yung alif. Alif, tapos sunod, ba. Ay, hindi. Wala pa palang ano. Sorry. Ano, okay. Alif, ba. Ganito po yung ba ng Arabic alphabet. Yan po. Ang tuldok niya nasa baba. Okay po. Sunod, ganun pa rin ang style. Ay, pangit. Dalawa naman ang tuldok niya, pero sa taas. Ang tawag dyan ay ta. Alif, ba, ta. Alif, ba, ta. Okay, sunod, sunod.
Tatlo naman ang tuldok. Okay, tatlo ang tuldok. Ang tawag sa kanya, sa. Sa. Alif, alif, ba, ba, ta, ta, sa, sa. Okay. Ito naman, jim. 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 Sunod, ganun pa rin ang itsura. Ganyan pa rin ang itsura, pero wala na siyang tuldok. Ang kaibahan, may tuldok siya ito sa ibaba. Okay? Ang jim ay may tuldok sa ibaba. Ito naman, ang sunod, ha. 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 Okay. Ang sunod, ganun pa rin ang itsura. Ayan, pare-pareho silang tatlo, di ba? Pero ito, ang tuldok naman niya sa taas. Sa taas ang tuldok. Hindi tulad ni jim, nasa ibaba. Okay, ito naman wala siyang tuldok. Ang tawag sa kanya, ha. Ito naman, kha. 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 Jim. Ha. Kha. Jim. Jim. Ha. Ha. Kha. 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 Okay. Next. Ito, ang alphabet ng Arabic alphabet is halos pare-pareho, pero magkakaiba lang ang tunog. Halos, ayan oh. Katulad nito, pareho lang ang ano, pero magkakaiba lang sila. Katulad niyan, may yung tuldok niya nasa baba. Ang ito naman nasa taas, pero dalawa. Dalawang tuldok. Ito naman, tatlo ang tuldok niya. Okay. Magkakapareho sila, oh. Kaya lang, ang ba, tandaan, ang ba, nasa baba ang tuldok. Ang ta naman, dalawa ang tuldok. Ang sa, tatlo ang tuldok. Okay. Ito, tatlo rin sila. Tatlo rin sila, pero, ayan, magkakapareho sila. Kaya lang, magkakaiba sila ng sounds. Sound. At saka sa tuldok. Ito, si Jim, ang tuldok niya dito sa baba. Ito naman, wala siyang tuldok. Ito naman, ang tuldok niya nasa taas. Okay. Jim, ang tuldok sa baba. Jim.
Ha, wala siyang tuldok. Kha, yan, tuldok niya nasa taas. Okay po. Next tayo. Ito. Ayan, pareho na naman sila. Pareho sila, oh, ng itsura. Ang isa naman may tuldok. Ang tawag dito sa walang tuldok is dal. Dal. Ito namang isa na may tuldok is zal. Zal. Okay. Dal, zal. Dal, zal. Okay. Sunod, pareho lang din. Ayan. Lalaglag na yung aking blackboard. Nakasabit lang dyan, oh, sa may salamin. Magawa ng paraan. Okay. Ito pareho naman sila. Ngayon, may tuldok na naman yung isa. Okay. Si walang tuldok, ang tawag sa kanya is ra. Ra. Si ito naman na may tuldok, zay. Ang tawag sa kanya, zay. Okay? Yan, zay. Ra, zay. Dal, zal, ra, zay. Okay? Balik tayo. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Kha. Kha. Dal. Dal. Zal. Zal. Ra. Ra. Zay. Zay. Okay. Next tayo na letra. Ayan naman, pareho na naman sila. Ayan. Ayan, oh. Pareho sila. Ito naman, may tatlong tuldok. May tatlong tuldok. Ang tawag dito sa walang tuldok ay sin. Sin.
Ito naman si may tuldok, shin. Shin. Sin, shin. Okay? Sin, shin. Yan ang tawag sa kanya. Tingnan nyo, halos, oh, yan, magkakapare-pareho lang sila. Pero doon lang sila nagkakaiba sa sounds at saka tuldok. Okay. Next tayo. To sin, sin, shin, shin. Next. Oh. Ito. Oh, ayan. Tuldok na naman ang pinagkaiba nilang dalawa. Ayan, oh. Tuldok. Laging tuldok ang pinagkakaiba nila. At saka sounds din. Magkaiba rin sila ng sounds. Kaya ganun. Ito si walang tuldok, ang ano niyan, ang tawag sa kanya is sod. Sod. Sod, si walang tuldok, sod. Ito naman si may tuldok, si may tuldok is dod. Dod. Ito, sod. Dod. Yan. Sod, sod, dod, dod. Okay. Next. Ayan naman tayo. O, ayan, oh. Pareho lang din. Pareho. At saka, magkaiba lang sa tuldok. Ayun, magkaiba rin ng tunog. Okay, ang tawag kay walang tuldok, ito is to. To. Ito naman, zo. Zo. Ito, parang ano siya, pero wala, hindi siya singaw. Ito si zo, medyo may singaw. Zo. Zo. Ito, to. To. Parang na ano sa dila at saka ngipin. Pero walang singaw. Ito may singaw. Zo. Zo. Sad, dad, ta, za. Okay. Oh, ito naman. Oh, ayan, may tuldok na naman din siya.
Okay. Ang tawag naman kay walang tuldok ngayon is ain. Ain, ain. Ito si may tuldok, ghain. Ghain. Okay. Ain, ghain. Di ba? Tingnan nyo. Pare-pareho, magkakamukha, pero magkakaiba sila ng sounds. At saka may tuldok. Okay, next. Maliit, hindi gaano kita. Okay. Ayan, magkapareho naman sila. Pero yung isa, isa lang ang tuldok. Ito namang isa, dalawa ang tuldok. Okay, ang tawag dito sa isang tuldok is fa. Fa. Dito sa Arabic alphabet, walang pa, walang P. F lang meron, fa. Fa, wala pong P. Fa lang ang meron ito, fa. Kailangan singaw ang ano, hindi pwedeng pa. Pag binasa mo ang ano, na sa ano, Arabic na ganyan, hindi pwedeng hindi mo pasingawin. Kasi hindi tama ang ganong pagbasa. Kailangan singaw, fa. Ito namang isa na dalawa ang tuldok is qaf. Qaf. Yan ang tawag sa kanya. Qaf, fa, fa, qaf, qaf. Okay. O, may isa pang ano, kasing sounds nito. Ito. Ang tawag sa kanya, kaf. Ito, kaf. Medyo pailalim. Nasa lalamunan ito si may tuldok. Qaf. Ito naman isa, kaf. Kaf. Parang ganito siya, oh. Ito naman, ganyan siya. Ito. Qaf. Ito, kaf. Okay. Kaf. Okay. Ito lang ang iba ang itsura. Walang ano, kaparehas. Ang ano lang nito, katulad nitong alif, may ambya. Ito naman, may ambya rin. Pero ito kasing kaf na ito, nagbabago ang itsura pagka inaidikit sa, pag may nadikitan siya. Halimbawa, kung dugtong-dugtong na yan, naiiba ang kanyang itsura. Okay.
Kaf. Sunod naman na letra is lam. Yan, lam ang tawag sa kanya. Lam. Mim. Ito naman, mim. Lam, mim. Lam, mim. Tapos, sunod, ayan. Parang ganito rin siya, kaya lang, isa naman ang tuldok niya sa taas. Ang tuldok niya sa taas. Yan ang tawag sa kanya, nun. Nun. Lam, mim, nun. Tapos, ito. Waw. Waw. Lam, mim, nun, waw. Okay, next. Ito naman, ha. Parang gumawa ka lang na nabaliktad na heart. Itong ha. Okay. Ha. Waw. Ha. Ito. Ang tawag naman nito, ambya. Yan, katulad din dito sa taas ng alif. Alif, yan, tulad niya, pareho lang sila. Tapos, last, ayan. Ito naman, parang hawig din dito, kaya lang, dalawa naman ang tuldok sa baba. Ito si ba, isa lang. Ito naman siya, dalawa. Dalawa ang tuldok. Okay, ang tawag sa kanya is ya. Yan ang huling letra sa Arabic alphabet. Itong ya. Okay? Fa, fa, qaf, qaf, kaf, kaf, lam, lam, mim, mim, nun, nun, waw, waw, ha, ha, ambya, ambya, ya, ya. Okay. Balikan natin. Balikan natin yung simula. Okay. Alif, alif, ba, ba, ta, ta, sa, sa, jim, jim, ha, ha, kha, kha, dal, dal, Zal, zal, ra, ra, zay, zay, sin, sin, shin, shin, sad, sad, dad, dad, ta, ta, za, za, ain, ain, ghain, ghain, fa, fa, qaf, qaf, kaf, kaf, lam, lam, mim, mim, nun, nun, waw, waw, ha, ha, ambiya, ambiya, ya, ya. Okay. Hanggang dito na lang ang aking, ano, tutorial sa ngayong araw. Ang susunod kong i-ano sa inyo, ituturo kung paano patutunugin ang lahat ng, ano, Arabic alphabet. Okay. Sana may natutunan kayo sa aking ano ngayon, sa aking tutorial ngayon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipindot ko. Okay.